Tol! Salamat!
Tawag lang.
Oo, paano ko na lang kaya string yung pagdating ng mga kapatid ko, ha?
Para maikuha natin.
Oo, thank you. Si ano, yun yung contact ng auntie ko dito pag nagkuha ka ng ticket. Para mabilis. Ganda ng panahon. Oh, guys, San Agustin.
Substation Romblon tsaka substation.
Hindi ko alam nasaan yung
Palabas na lang po lahat ng ticket para po mabilis tayo.
hanapin
Palabas na lang po.
Thank you. So, hanapin natin ngayon yung ating bag. Hindi ko alam kung saan nilagay ni Kuya. So, saan niya nilagay ang bag ko?
Ice candy!
Kuya, asan?
Chicken kanin! Chicken kanin! Ice candy!
Ayan, kabila. Thank you, Kuya. Ayan, may reserve na tayo higaan. Sana lang hindi mainit dito. May hinagis niya lang ata yung bag ko. Loko-loko yun ah.